Hello mga besh, ang laki ng mango. Ayan. Bili tayo. Ah, mango, mango. Laki. Mango, oh. Magkano to, te? <laughs> May, may mayroon kang pitas nito? Ay, green pa yan? Hoy, green pa daw to. Ang laki, oh. Oh, walang nalaglag. Ay, may nalaglag. Ayan, oh. Pero hindi siya ano, guys. Ang dami doon. <laughs> Kalaro si kuya, ha. Daming bunga. Hindi ako nakapunta kahapon. Na-ER ako kahapon. Asa na? Ito, kalamansi.
Pili ka dyan.
Dagdagan pa.
May torta.
Torta ako.
Hmm. Pakbet.
Ayun guys, magpakbet tayo. Ito favorite talaga ng anak ko, pakbet, torta. Yan ang gusto niya. Ayan. So, meron pa tayong mga fresh okra.
Yeah. Mm.
Kinilaw na okra, kumakain ako. Ampalaya.
Lang kunin mong kal- kalamansi.
Oo. Damihan ko kalamansi.
Kunin mo lahat. Pag, pag marinate, masarap.
Marinate, oo.
Mm. Kuha ka ng tatlo. Mm, tres, tres lang isa para sa'yo.
Mm. Mm.
Mas masarap yan pang marinate.
Ito, ano, ginisa.
Kay, kaysa yung ano. Ano sige, mag ano ka lang yung gusto mo.
Tatlo.
Lo.
Mm. Ginisa ko.
Mm.
Sinigang. Ayoko nito, Nay. Iwan ko, parang maano ako ngayon sa ano, gulay. Pinipili ko lang.
Ayan.
Oo. Ito, sa akin na lahat to.
Ayan.
Kay mahilig ako sa kinilaw.
Ah, kamote.
Oo. Oo, kamote. Tapos ito, lagyan ng kalamansi. Tapos ito, ang dami ng talong.
Mm.
Bigyan ko yung kaibigan ko niyan.
Mm.
Oh, ayan. Hello, nagbasketball, natulog siguro yung baby nila. Pasaway ka.
Hindi, sige lang. Hindi maririnig. Yung alugbate, mo.
Ayoko na eh. Parang ang naano ako sa alugbati.
Ah, hmm. Ilagay natin dyan ng red.
Mayroon, mayroon pa ako eh.
Malunggay. Nah, nahimay na yung malunggay. Ay, meron ka pa.
Oo. Hindi na yan nakapag-basketball. Pinasok ko yan sa Publix kasi puro panay cellphone na lang yung alang ano niya. <laughs> Dati, nagpa ano, nagpapahatid siya. Siguro inaway niyan doon kaya hindi na pumunta doon.
Eh.
Ayaw lang magsumbong sa amin.
Ah, ito, pasok ko na itong road.
Oo.
Ah,
Asan yung ano, guyabano?
ayun nga, pinitas namin.
Oo nga, pagpitas mo na ganyan?
Hindi. Kasi papahu- papahinog. Tama-tama pag mayroong gusto.
Sayang 'no?
Eto, kat pipitas namin. Yan, kunin mo.
Ay wala 'to, kasi ano matigas. Matigas siya dapat ganito din 'yan.
Mm. Ay, yung langgonisa pala.
Hay. Okey.